Quarantine. Gusto ko lang i-share ang nangyari sa amin sa panahon ng pandemic. Tawagin nyo na lang ako sa pangalang Lyn. Naninirahan sa Marikina pero tubong Samar. Umuwi kami ng kasagsagan ng pandemic sa Samar dahil sa takot sa COVID-19. At bukod pa doon, kami lang ng mga anak ko ang magkakasama. May tatlo akong babaeng anak at kambal naman ang panganay ko, na ngayon ay high school na at ang bunso ko naman ay nasa grade 2. Dumating kami sa Samar ng alas 12 ng hating gabi. At kailangan namin mag-quarantine sa bayan. Sa school pala kami nag-quarantine kasama ko mga anak ko, bali apat kami. Ang pwesto pala namin ay medyo walang katabing room, hanggang second floor lang siya. Bali sa first floor ang room namin, bali tatlong room yan na magkakatabi pero bakante ang ibang room. Noong oras na para matulog, di kami makatulog ng payapa dahil sa ingay na nanggagaling sa taas ng gusali, dahil may bowl ang tumatalbog sa itaas ng aming kisame. Pero hinayaan na lang namin at inisip na siguro may bata sa taas na naglalaro ng bula at hindi pa natutulog. Halos lahat kaming magpamilya tuwing gabi ay nakakarinig ng ganoong tunog sa itaas sa second floor. Pero hindi kami natakot nun dahil inakala namin na may naka-quarantine lang din doon, na isang pamilya katulad namin, kaya binaliwala na lang namin yung ganang tunog ng bula sa itaas ng aming tinutuluyan. Mag-iisang linggo na came doon at mag-iisang linggo na rin kaming nakakarinig ng kakaibang ingay, o tunog ng bula, tuwing gabi na sunod-sunod. Ganun lagi ang aming naririnig kundi mga talbog ng bula na hindi namin maisip ipaliwanag na bakit tuwing gabi lang kami nakakarinig ng ganoong ingay ng bola, hindi yung may araw na. Sunod na araw, noong hapon na iyon nasa labas kami ng room sa school na aming pinag-quarantine, naglalaro kami ng aking mga anak ng badminton. Habang kalaro ko ang aking mga anak ay may itinuro sa akin ang bunso kong anak, pero hindi ko ito pinansin dahil nasa busy ako sa kakalaro. Subalit biglang lumapit sa akin ang bunso kong anak at sinabing, "Mama, may bata sa taas o nakaupo nakatingin sa atin." Ngunit sa paglingon ko ay wala namang batang naroon sa itaas, dahil wala naman akong nakita. Nagsabi na lang ako sa anak ko na baka nahihiya siya sa atin, hayaan mo pag nakita mo ulit tawagin mo at makipaglaro ka, pero hindi na umiimik ang anak ko. Kaya pinabayaan ko na lang sa kanyang hindi pag-imik sa sinabi ko. Hanggang sa matapos ang laro namin at nakapaghapunan na, kaya oras na naman ng pagtulog at dito na talaga ako nagtaka, ganun na naman siya te, hating gabi na may ganoong tunog na naman sa itaas ng second floor, na ingay ng talbog ng bola, pero di kami natakot kasi ayaw din namin mag-isip ng kung ano-ano, dahil ang akala talaga namin may isang pamilya na naka-quarantine din doon tulad namin.
Hanggang kinabukasan mga 10 a.m. na siguro yun may nagsibabaan na apat na lalaki. Kaya naman ay kinausap ko na sila, naitanong ko sa kanila kung sila ba ang naka-quarantine sa taas sa second floor na magpapamilya, at may mga kasamang bata. Kasi sabi ko tuwing gabi, maingay kako may naglalaro yata ng bola kako, kahit hating gabi na, dahil hindi makatulog ang aking bunsong anak sa ingay ng bola sa itaas. Pero nung narinig ko na yung sagot sa akin ng isang lalaki, doon ako natakot at kinabahan at nagtayuan ang mga balahibo ko sa kilabot. Ang sagot naman sa akin ng isa ay kanina lang daw sila ng madaling araw dumating, at puro sila lalaki, magkakaibigan at wala silang dalang bola at batang kasama sa itaas ng floor. At doon na nga ako pinanlamigan, kasi sino yung bata na nakita ng bunso kong anak at kung sino yung naglalaro ng bola sa itaas, na nagiging ingay sa kalagitnaan ng gabi. Pero di rin ako masyado nagtaka, kasi alam ko yung bunso kong anak matagal kon ang napapansin kung ano-ano tinuturo niya at hindi ko naman ito nakikita na parang may nakikita siyang hindi ko nakikita, hanggang sa natapos ang quarantine namin sa school, na paaralang yon, dahil ko namalayan may kasama pala kami na hindi namin nakikita, pero dahil kasama ko naman mga anak ko nilakasan ko na lang ang loob ko. Ang asawa ko pala ay hindi namin kasama nung mga oras at gabing yun kaya hinayaan na lang namin, dahil nakadestino siya sa Zamboanga kaya hindi namin siya kasama sa pinag-quarantine naming paaralan. Galing sa inyong supportive reader at tagapakinig, Lyn. Kubeta, I was in grade 9 when this happened. If I were to recall my past experience sa school na yon, this one was the worst. Since before preschool pa, lapitin na talaga ako ng mga kakaibang elemento. The reason why, nagdalawang isip pa si mama and lola na doon ako mag-aral. So here what happened that day. Early in the morning, as usual kaunti pa lang kami na papasok sa campus that time. Noong nasa junior high pa lang ako, inaagahan ko talagang umalis para mahatid ni Papa, ayaw ko yung nakikipagsiksikan pa sa jeep, and nalabas na tirik na ang araw. Nakaupo ako sa bench sa tapat mismo ng classroom namin, naghihintay, nang may marinig akong ingay sa katabing CR nito. Noong una binaliwala ko lang kasi I wasn't even sure kung guni-guni ko lang ba yon, or kung sa CR ba talaga galing.
But then the second time, rinig na rinig ko na talaga yung tunog na parang may kumakaskas sa floor. Ito yung time na nag-decide akong tumayo and lumayo roon, since nakaramdam na rin ako ng takot. Nag-doubt pa ako kasi sa tagal naming volunteer na cleaners ng CR wala namang something weird na ganap tuwing naglilinis us. As the time progressed, nakalimutan ko na yung ganap sa kin that morning. Fast forward, I forgot na if after or before lunch, but as a student di natin maiiwasang ma-overwhelm sa gitna ng class. But since pro na akong I hide yung mga panic attacks ko, walang nakapansin na lumabas ako ng classroom and I went sa CR. Walang lock yung main door maliban sa isang malaking rock. Alam ko talaga inayos ko yun para walang ibang pumasok. Inside that CR may tatlong cubicles, dalawang maliit sa right side and isang malaki sa far end. And since kami palagi ang naglilinis doon, alam kong closed yung dalawang maliit kasi both barado. Dumiretso ako sa malaking cubicle. Right after I opened the door, napansin ko agad yung sako sa floor and I was like, "Ha, bakit may sako rito?" I shrugged it off, 'cause mas priority ko ang maiiyak lahat ng frustrations and worries ko. Naupo ako sa toilet bowl, umiiyak. Ganoon lang for ilang minutes hanggang sa natigilan na lang ako kasi I heard something and tumindig talaga yung balahibo ko. Alam kong may flush ng water akong narinig. Right mismo sa katabi ng malaking cubicle. Natulala pa ako ng ilang seconds before dali-daling tumayo and lumabas that I forgot isara yung door ng cubicle. At di ko alam anong pumasok sa akin, bakit pa ako tumigil sa harap ng cubicle na yun, but I was so damn sure na doon ko yun narinig. Which is di kapani-paniwala kasi both silang barado, and ako lang ang naroon sa loob. So sino ang magbubuhos ng water sa bowl? I panicked and run, sinipa ko na yung bato sa door makalabas lang. But before ko totally masara, I saw something sa cubicle na nilabasan ko. Something na nasa ceiling. Nang makabalik ako sa room, after some time na mag-gather ko yung thoughts ko, I asked yung friends ko if sinundan ba nila ako sa CR. Ha, no, di ka nga namin napansing umalis. Days after that incident, I somehow told my girlfriends bits of what happened sa kin. Which is sana di ko ceiling. Nang makabalik ako sa room, after some time na mag-gather ko yung thoughts ko, I asked yung friends ko if sinundan ba nila ako sa CR. Ha, no, di ka nga namin napansing umalis. Days after that incident, I somehow told my girlfriends bits of what happened sa kin. Which is sana di ko na lang ginawa. Kasi after learning that, di na talaga ako bumalik doon. Lu, seryoso ka? Sure ka bang di ka pa aware sa story ng CR na yan?
Usap-usapan na yan dito sa campus matagal na. Sabi nila may nag-suicide daw na babae riyan. Nang may nagsabi sa akin ganyan, habang nakaupo ako sa backyard namin, isip-isip ko, oh my gosh, kaloka, kaya pala walang may gustong mag-volunteer na maglinis sa kabetang yun, at dun na nga ako lalong kinabahan na maglinis at mag-volunteer sa kabetang nasa dulong room ng aming paaralan, Ali Nami.